Ang nakaraan, habang mahimbing na natutulog ang mga mercenaryo, isang hindi inaasahang bisita ang lumitaw, isang anino sa dilim, isang mapanganib na halimaw. Nagising sila sa takot at pagkalito. Agad dumating ang ating bida upang usisin ang pangyayari. Sa isinagawang pagpupulong, napag-alaman nilang ito pala ang nilalang na nangunguha ng liwanag sa dilim, ang tinatawag na The Hunters of the Dark, Pallor. Dahil dito, agad silang nagplano upang mapaghandaan ang nalalapit na paglusob ng mga ito. Alam ng ating bida ang kahinaan ng Pallor, kaya't ipinamahagi niya ang isang mahiwagang sandata, ang Magic Scroll. Sa harap ng napakaraming halimaw, sabay-sabay nilang pinunit ang mahikang papel, dahilan upang lumitaw ang lahat ng nagtatagong Pallor. Ngayon, kitang-kita na nila ang kanilang mga kaaway. Nanguna ang ating bida sa harapan, inihanda ang sarili sa sagupaan. Daan-daang halimaw ang nasa kanilang harap, at dito na magsisimula ang tunay na laban. Ang pagpapatuloy, iwinasiwas ng ating bida ang kanyang espada, hudyat na handa na siyang sumuong sa nagbabadyang labanan. Sa kanyang harapan, bumungad ang daan-daang kulay lilang halimaw na may maraming mata, mga nilalang na nilulunod ang paligid sa kadiliman. Unit ng mga mananalakay, tara na at sumugod. Sigaw ng ating bida, nag-uumapaw sa tapang. Makikita sa kanilang mga mata ang pananabik at matinding determinasyon, isang naglalagablab na pagnanais na tapusin ang mga halimaw na humahadlang sa kanila. Ngayon, sa gitna ng sigaw ng digmaan, magsisimula na ang isang matinding sagupaan. Dali-dali silang sumabak sa labanan, walang takot na sinalubong ang rumaragasang hukbo ng mga Pallor. Sa pangunguna ng ating bida, kasabay sina Kaor, Belinda, at Jillian, buong tapang nilang hinarap ang mga halimaw. Sa bawat hagod ng kanilang mga espada, nagkaputol-putol ang mga nilalang na tila wala lang. Si Kaor, sa kanyang malakidlat na bilis, ay nag-iiwan ng bakas ng dugo sa bawat hakbang. Si Belinda, gamit ang kanyang matalim at matinding patusok na sandata, inihahagis ito na parang palaso, tumatagos sa mga kalaban ng walang kahirap-hirap. Samantala, si Jillian ay waring isang bagyong walang kapatawaran, sa isang galaw ng kanyang palakol, nagkaliliparan ang mga Pallor na parang mga daong na tangay ng hangin. Walang sinumang Pallor ang nakalalapit ng hindi napupunit o nadudurog sa isang iglap. Sila ang tunay na bangungot ng mga halimaw. Samantala, ang ating bida ay nagpasiklab sa gitna ng labanan. Sa bawat galaw ng kanyang espada, nagkakalasog-lasog ang mga Pallor, na tila mga damong madaling pulbasan sa isang kumpas ng kamay. Pallor, malamig na sambit ng ating bida habang matalim na tinatitigan ang mga halimaw.
Kapapangit na mga nilalang, napangisi siya ng bahagya. Maaari nga silang magsanib sa kadiliman, pero ang pisikal na tibay nila ay napakahina. Sa isipan niya, alam niyang walang saysay ang takot sa ganitong laban. Sa pangkat na ito, madali nating mapapatay silang lahat. Matatag ang kanyang tinig ng mag-utos, patayin ang pinakamarami hanggat maaari. Sumang-ayon ang kanyang mga kasama, at wala ng pag-aalinlangan, muling sumugod sina Belinda, Kaor, at Jillian sa ikalawang bugso ng kanilang pag-atake. Makikita si Jillian na may hawak na palakol, hinahatak ang kanilang pansin at pinipigilan ang mga pag-atake na inilulunsad. Mabilis niya itong iwinawasiwas, bawat malalaki at mabibilis na was-iwas ang inilulunsad nito. Samantala, si Kaor ay wawasak sa kanilang pormasayon, kumikilos ng kasing bilis ng kidlat. Sa bawat pagdaan niya, ang mga halimaw ay napupunit na parang marupok na papel, walang makapipigil sa kanyang dahas. Napahinto si Kaor sa harap ng mga halimaw na hamarang sa kanyang daraanan, ngunit sa kanyang likuran, si Belinda ay handa na. Gamit ang kanyang matutulis na sandata, lilikha siya ng isang puwang, bawat pag-atake ay tiyak at walang sablay, tumatama ng eksakto sa kanilang mga kalaban. Isang mabilis na sulyap ang ibinato ni Belinda sa likuran at mula sa harapan ay sumigaw siya, "Aking batang Panginoon." Agad na tumalon ang ating bida, ang katawan ay tumanglo sa ere habang hawak ang espada na parang liwanag. Sa isang iglap, bumagsak siya sa lupa at naglabas ng isang malakas na was-iwas, ang espada'y tumagos sa mga halimaw na paler, mabilis at tiyak. Ito ang elite na hukbo mula sa Perdium. Sambit ng ating bida habang tinutok ang tingin sa mga halimaw na kumag, kasunod ng matinding atakeng kanyang pinakawalan. Isang liwanag sa kalangitan ng sumilay, at bumalik ang eksena sa mga mercenaryo na kasalukuyang nakikipagbakbakan ng matindi laban sa mga paler. Gamit ang mga pana, pinapaimbabaw ng mga mercenaryo ang mga papasugod na lilang halimaw. Ang mga sigaw ng mga halimaw ay sumabog sa paligid, habang ang mga mercenaryo sa harap ay ginagamit ang kanilang mga kalasag upang protektahan ang mga kasamahan nilang nagpapana. Parang alon sa dagat ang dami ng mga halimaw, tila walang katapusan. Tuloy-tuloy ang dating mga halimaw na malapit na sa mga mercenaryo. Sungget, bakit sila patuloy na lumalabas? Sigaw ng isa, ang mukha ay puno ng galit at pagod. Ubos na ang aking mga palaso. Dagdag ng isa pang mercenaryo, ang kanyang tinig puno ng kaba. Kailan darating dito ang unit ng mga umaatake? Tanong ng isa pang leader ng unit, ang matinding alala ay bakas sa kanyang boses. Tuluyan nang nakalapit ang mga halimaw sa harap ng mga may kalasag, na tila nabigla sa bilis ng pangyayari. Napanganga ang mga mercenaryo, nagsigawan, at nagkagulo sa takot. Ngunit bigla, isang liwanag ang sumili sa harap nila. Makikita ang kislap ng espada, at sa isang iglap, dumating na ang elite na grupo ng ating bida.
Ang mga halimaw na sumubok mag-atake ay nagtalsikan at nagkahiwa-hiwalay, pinutol ng matalim na espada ng mga mandirigma. Tila hindi makapaniwala ang mga mercenaryo sa kanilang nasaksihan, ang bilis ng pagpaslang ng ating bida sa mga paler. Ang bawat galaw ng espada at sanda, ito ay mistulang isang hangin, mabilis at tiyak, na tumatagos sa mga kalaban bago pa man sila makagawa ng hakbang. Maangas na lumingon ang elite na grupo ng ating bida sa mga mercenaryo, ang kanilang mga mata ay puno ng galit at respeto. Pinuri ni Ghislaine ang mga ito sa mahusay nilang ginawa. Nagbunyi ang mga mercenaryo at nagsigawan, "Nandito na ang boss natin. Ligtas na tayo." Ang sigaw ng bawat isa, puno ng saya at pasasalamat. Ngayon na ang oras upang kumalat. Palibutan sila mula sa lahat ng direksyon. Sigaw ng ating bida sa mga mercenaryo. Makikitang ang mga mercenaryo ay walang takot na sumusugod patungo sa mga halimaw. Gamit ang matitibay nilang kalasag at mga sandata, buong tapang nilang hinarap ang mga halimaw. Sabay-sabay nilang pinalibutan ang mga nilalang, naglalabas ng walang awa at nangungunang galit. Panahon na para itaboy natin sila. Sigaw nila, ang kanilang tinig sumabog sa hangin na puno ng sigla. Habang humahakbang sila ng pasulong, ang mga halimaw ay tila takot at nagtatakbuhan, hindi malamang ang kanilang gagawin papalayo sa mga mercenaryo. Mababakas ang takot sa kanilang mga kinikilos na kanila lang matatapang na sumusugod, pero ngayo'y naguguluhan at nag-aalangan. Nagtaka ang mga mercenaryo, tila ba tumatakas ang mga halimaw? Ang ating bida ay nakamasid sa kinikilos nito. May pagtataka, umatras sila bago pa namin sila mapalibutan. Ang halimaw na paler na ito ay talagang mabilis tumugon sa sitwasyon, sambit ng ating bida sa sarili. Agad-agad nakapag-isip ng plano ang ating bida. Belinda, hanapin mo ang kanilang pinuno. Hanapin ang may sungay, utos sa kanyang eabab. Siguradong siya ang nagbigay ng senadoryas para umurong, dagdag pa ng ating bida. Agad-agad sumulong ang ating bida kasama si Kaur, Jillian, at Belinda. Habang mabilis na tumatakbo patungo sa mga halimaw, nagsimula silang mag-usap. Nagtanong si Kaur, talaga bang kailangan habulin sila? Habang ang kanyang mga mata ay sabay na nakatutok sa mga tumatakbong nilalang. Hindi ba mas mabuting hayaan na lang natin silang umalis? Tanong ni Belinda. Sila ay mga nilalang na hindi kailanman bibitawan ang kanilang biktima, tugon ng ating bida, ang tinig ay matatag. Kahit na umatras sila ngayon, patuloy nila tayong huhuntingin sa loob ng maraming araw hanggang sa tuluyang maubos tayo.
Hindi tayo maaaring lumaban sa kanila sa pangalawang pagkakataon. Sambit ng ating bida, kung magtagumpay tayong patayin ang kanilang pinuno, siguradong magugulo ang kanilang command chain, at hindi na sila magiging organisado. Kailangan nating tapusin ito ngayon din. Dagdag nito, nagulat si Belinda at natahimik na lang, ang mga mata ay nakatutok sa ating bida ng may pagkamangha. Hindi niya inaasahan ang mga matatag na salitang iyon, at sa kanyang pag-iisip, sumagi ang respeto at paghanga sa lakas ng loob ng ating bida. Nagbago na siya ng husto, sambit ng kanyang eabab. Naghanda na si Belinda, ang mga kamay niya'y mabilis na kumilos habang inihahanda ang kanyang sandata. Mula sa kanyang tagiliran, naglabas siya ng isang mahahabang panali, matalim at handang gamitin sa laban. Tumayo si Belinda sa harapan, ang mana na may matinding kulay asol ay sumang-ayon sa kanyang desisyon. Ang kanyang mga mata ay naglalagablab ng tapang, at buong puso niyang tinanggap ang utos ng ating bida. Mabilis niyang binato ang tali, ito'y lumipad at pumaikot sa sanga ng puno, tinitiyak na mahigpit itong nakakabit. Sa isang iglap, itinulak niya ang paa sa lupa, ang bawat hakbang ay naglalabas ng lakas para sa mabilis na paglusob. Makikita ang malulusog na bundok, ang matayog na pagtalon ni Belinda. Napagmamasdan ni Belinda mula sa itaas ang mga halimaw na nagsusugod, tumatakbong papunta sa dilim. Ngunit ang mga mata ng pinuno ng mga halimaw ay napansin siya, at agad itong tumingin pataas, nag-aalala sa presensya ni Belinda. Matapos ang mabilis na pag-iisip, natuntun ni Belinda ang kinaroroonan ng pinuno. Hindi na siya nag-atubili, mabilis niyang ibinato ang koaitan, at ito'y pumulupot sa katawan ng pinuno ng mga halimaw, isang matalim na kawit na sumabit sa kanyang katawan at pumulupot ang tali. Tila napahinto ang mga halimaw. Mula sa taas, sumigaw si Belinda, "Nakita ko na, aking kamahalan." Ang kanyang tinig ay naglalakbay sa hangin. Makikita ang ating bida na sobrang bilis, papasugod mula sa likuran. Nariyan ka pala, sambit ng ating bida habang may matalim na tingin at hinahanda ang kanyang espada sa pag-atake, habang ang katawan niya ay napapalibutan ng mana. Buong lakas na kumuha ng puwersa mula sa paa, at sumugod pabulusok sa pinuno. Lahat ng madaanan ay nagmistulang mga papel na napunit gamit ang espada. Nabutas na ng tuluyan ang katawan ng pinuno ng paler, napasigaw ito sa lakas ng pagkakatama ng ating bida mula sa kanyang likuran. Napasambit ang ating bida, tapos ka na. Sa lakas ng puwersa ng ating bida, nahati sa dalawa ang pinuno ng paler. Nagtalsikan ang mga dugo nito sa sahig, abang ang katawan ng pinuno ay unti-unting bumagsak, nasa harapan ng ating bida ang mga halimaw.
Nakatigil at nakatingin. Ang bawat isa ay nag-aalangan, hindi malaman kung magtatangkang lumaban o magtatago. Sumigaw ng sobrang lakas ang ating bida nang patayin silang lahat. Tila gigil ang mga mercenaryo na sumugod sa mga halimaw, parang mga Spartan habang ang mga halimaw ay tinanggap na lang ang kanilang kalalagyan. Mas mabuti pang manatili na lang kayong nakatago sa kadiliman. Sigaw ni Gordon Marcel habang nakahandang itarak ang sibat. Tara, pagsisihin natin sila dahil tinugis nila tayo. Tugon ng mga mercenaryo, Cerberus Mercenary. Huwag ninyong hayaang mas magaling pa ang matandang iyon kaysa sa atin. Sigaw ni Kaor pagpaparinig kay Jillian. Si Jillian ay madilim na nakatingin tila naaasar. Isang sinag ng araw ang tumambad sa mga mercenaryo. Ang liwanag na iyon ay nagbigay ng pag-asa, isang tanda na ang madilim na gabi ay natapos na. Ang huling pagtarak ng ating bida ng kanyang espada sa ulo ng halimaw ay nagsilbing katapusan ng laban. Ito na ang huli, sambit ng ating bida, ang tinig ay puno ng determinasyon at kapayapaan. Tuluyan ang nag-api ng ating bida at kanyang pangkat ang mga halimaw na paler. Lahat sila ay nakatingin sa mga bangkay ng kanilang mga kalaban, ang katawan ng bawat halimaw ay nakakalat sa paligid. Nakapalibot sila sa ating bida, ang kanilang mga mata ay puno ng respeto. Pinuri ulit ng ating bida ang kanyang pangkat at tumingin sa mga mercenaryo, sabay sabi, nanalo tayo. Ang buong grupo ay nagsaya at nagbunyi, hindi maitago ang kasiyahan sa pagkapanalo. Isang malakas na sigaw ang sumalubong sa hangin habang ang kanilang sandata ay itinaas bilang tanda ng tagumpay. Ligtas na tayo, yehey, nanalo tayo, sigawan ng mga mercenaryo, masaya sa kanilang tagumpay. Nagtanong ang eabab ng ating bida kung nasugatan ba ang kanyang master. Magandang trabaho, para sa lahat. Sambit ni Jillian. Magaling ka rin, tugon ng ating bida kay Marcel Manong. Belinda, bilangin mo ang bilang ng ating hukbo. Sumangayon naman si Belinda agad-agad. Kaor, suriin mo rin ang Cerberus Mercenary, utos ng ating bida. Ikakalat naman namin ni Gillian ang mga bangkay ng paler sa paligid ng kampo. Sambit ng ating bida. Nagtanong si Kaor kung bakit kailangang ikalat ang labi ng mga halimaw. Tumugon naman ang ating bida turan nito na, ang amoy nila ang nagpapalaya sa ibang mga halimaw. Ang paler ay isa sa mga pangunahing mandaragit sa pasukan ng kagubatan ng mga halimaw. Siyempre, para siguraduhing ligtas ang lugar. Ang hirap mong intindihin, bata, sambit ni Jillian ng pang-aasar kay Kaor. Gigil naman si Kaor sa kanyang narinig. Matandang walang kwenta, niloloko mo ba ako? Galit na sigaw ni Kaor. Napalingon naman ang ating bida sa kanila, ang mga matay puno ng pag-iisip. 10 araw na ang lumipas mula nang pumasok kami sa kagubatan ng mga halimaw.
Sa pagtanggal sa mga paler, nangangahulugan itong natanggal na rin ang lahat ng banta sa rutang itinakda sa aming plano. Habang ipinapakita ang mapa na kailangan nilang tahakin, nakatayo si Ghislaine, nakatingin sa malayo at pinagmamasdan ang pagsikat ng araw. Ito na ba ang katapusan? Tanong ni Ghislaine sa sarili, habang ang kanyang mga mata ay nananatiling may sinisipat na chicks, este sa banda roon. Biglang sumingit si Belinda habang nagmumuni-muni ang ating bida. Ginoo, natapos ko nang bilangin ang lahat. Mayroong 41 katao mula sa Cerberus Mercenary, at mula sa mga upahang mercenaryo, may 3 nawawala. Kaya sa kabuuan, may 126 na katao, pag-uulat ng kanyang eabab kay Ghislaine. Hanam, buti walang malubhang epekto sa Cerberus. Siyempre, sino sa tingin mo ang pinuno? Yabang naturan ng kumag habang tinitignan si Jillian ng may pang-aasar. At nawala natin ang 3 miyembro mula sa mga upahang mersenaryo, napapaisip ang ating bida. Why yeah, hindi natin mahanap kung nasaan ang kanilang mga katawan, kaya hindi pa natin matiyak ang kanilang pagkakakilanlan. Tugon ni Belinda sa ating bida tila may pagtataka. Makikita na nagpupulong ang mga mercenaryo. Sa totoo lang, hindi ko nakikita si Manas, sambit ni Gordon habang hinahanap ang lalaking may malaking ngipin. Baka patay na siya, tugon ng mercenaryo na nakabaluti. Bugok, sinabi na nga nilang hindi sila nakakita ng kahit anong bangkay, tugon ng isa. Nagsalita ang lalaking may takip ang isang mata, kung pagbabatayan ang kanyang ugali, malamang tumakas siya. Oo nga, maaaring ganoon, sagot ng isang mercenaryo. Nagbago ang tagpo, makikita ang tatlong duwag na tumatakbo palayo sa kampo ng ating bida. Tumakas nga ang hangal na mukhang daga at tila nakahikayat pa siya ng dalawang mercenaryo. Ang laban kanina ay napaka-brutal, hindi ba? Manas, kung hindi tayo agad umalis, siguradong patay na tayo. Sambit ng matandang mercenaryo na takot na takot sa mga pangyayari. Medyo malayo na tayo ngayon, pwede na tayong bumagal ng kaunti, di ba? Sambit ng isang kumag na duwag. Lumingon naman si Daga, ang bugok niyo naman, baliw na ba kayo? Tanong nito, kailangan nating agad lumabas sa kagubatan habang abala pa ang halimaw na iyon. Kung gusto niyo pang mabuhay, tumakbo kayo ng tuloy-tuloy, dagdag pa nito habang natatakot ng sobra ang hangal. Napatigil ang dalawang mercenaryo sa likuran ni Manas, ang mga mata nila'y malaki sa takot, hindi makagalaw, at tila nawalan ng lakas. Habang umaatres sila, ang malamig na hangin ng kagubatan ay tila nagsisilbing banta, pinapalakas pa ang takot na dumadaloy sa kanilang katawan. Tinutok ng mukha ng daga ang mga kasamahan, ang mga mata niyang naglalagablab sa galit at pagkalito.
Anong nangyayari sa inyo? Bakit kayo huminto? Ang tanong nito, ang boses ay puno ng iritasyon. Ngunit ang dalawang kasamahan niya'y hindi na nakakasagot, ang kanilang katawan ay nanginginig at ang mga hakbang nila ay pabalik na, nagmamadali upang lumayo kay Manes. Ay iyon, ang sinabing boses ng isang kasamahan, ang labi nanginginig. Tumingin kayo doon, ang sumunod na salita ng isa pa, habang ang daliri nito ay tumuturo, tanging takot at pagkabahala ang bakas sa mukha. Ang mga mata ng dalawang mercenaryo ay parang hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Nasindak ang tatlo sa nasisilayan nilang dalawang malalaking mata na parang mga bilog na itim na hukay, kumikislap sa dilim ng kagubatan. Ang mga mata ay kasing laki ng mga palanggana, at mula sa mga ito ay isang matinding presensya ng takot ang umaabot sa kanila, parang nakakulong sa isang malaahas na katawan na nakatago sa dilim. Ang mukha ni Doding Daga ay halos hindi na makilala sa takot, ang mga mata niya ay halos magmura sa galit at pangamba, habang ang katawan nito'y tila nag-aalangan. Hindi na kayang itago pa ang takot sa kanyang mukha, at halos makikita na ang buong katawan niya ay nanginginig. Nang, anong klaseng halimaw yan? Sambit ni Manas na may pagkasindik. Hanggang dito na muna mga kazens ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Ghislaine. Sana ay nagustuhan ninyo ang ating storya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like, i-share, at iwasang i-skip ang ad sa ating video, malaking tulong ito sa amin. Taos puso kaming nagpapasalamat sa inyong suporta.